Hello guys, nandito tayo ngayon guys sa bilihan ng mga gulay na kung saan guys nagkagulo po ang mga tao dito kasi namimili din po sila ng magagandang mga gulay, yung mga presko at saka ang ganda ng mga gulay. So dami dito guys ng mga Bangladeshi, Pakistan, Filipino, Nepal, Nepali. Kasi ang ganda naman kasi guys ng gulay. Papaya hinog na. Ito po yung yan, papaya hinog na. Ito po yung maliliit na mga okra. Masarap to siya sa bagoong. Ito ang daming mga gulay dito na ano, kangkong. Yung mga kangkong. May saging din po dito guys. May saging din po yan oh. May kamatis, may sili. Kamatis na fresh. May patatas, yung sa mga yung patatas at saka sibuyas. Ito ang ganda oh. Hawakan ko Ano guys, oh. Opo quest. Sigarilyas din oh. Tapos yung ampalaya, ito cucumber. Dami. Sibuyas. Sibuyas, bawang. Sili. Yan lang bilhin mong okra. Bats. Di ba ang dami guys, nagkagulo sila. Kasi unahan kasi. Klase-klase guys ang mga nationalities dito na nagpunta. Kasi medyo mura dito guys, no? Ito, upo ata to, na bilog. Masarap ba tong upo na bilog? Hindi ko yata nakatikim pa niyan. Yung upo nga, ay upo na ano yung sa akin na yung upo na ganyan na mahaba. Uy, may ano oh. Maganda ang string beans nila oh. Talong na violet. Boss, ang ganda ng sitaw, tingnan mo.
Magkakano daw?
Siguro tag 6 riyal ang ano niyan. Ang ganda oh. Pwede na ihalo sa kung may ano ka.
Hindi, adobo lang. Yan, bili po muna tayo ng sitaw.
Ang ganda ng mga sitaw. Yan oh. Ang daming tao.
So yan lang guys, magandang buhay. Thank you for watching.